Nagbabadya raw magkaroon ng krisis sa supply ng tubig sa Metro Cebu dahil sa El Niño. Unti-unti na kasing natutuyo ang mga dam doon. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Dalawang linggo nang hindi umulan ng malakas sa ilang bahagi ng Cebu. Bakas ang epekto niyan sa Buhisan Dam na isa sa pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Metro Cebu. Mabilis ang pagbaba ng water level ito sa two point three meters mula sa normal na two point five meters. Mas matindi naman ang sitwasyon sa Jaclupan Dam sa Talisay City. Malapit na sa critical level ang tubig rito. Kasalukuyan itong nasa one point five meters. Pati ang ilog kung saan dumaraan ang tubig patungo sa dam, tuyo na rin. Ito yung Tabuk River. Sa bahaging ito, makikita natin na may natitira pang kunting tubig. Ngunit sa pagtawid natin sa kabilang kalsada, makikita natin sa bahagi ng ilog na ito, tuyong-tuyo na. Bunsod ng tumitinding epekto ng El Niño sa mga dam, nangangamba ang Metropolitan Cebu Water District sa supply ng tubig.
May posibilidad siguro, sir, ito, maubos yung tubig yun doon, matutuyo. Di kay, kasi yung river channel wala na. Wala na ang tubig.
Kung magpapatuloy raw ang pagbaba ng tubig sa mga dam, posibleng magkakrisis sa supply sa mga susunod na buwan. Mapipilitan silang magpatupad ng mga water service interruption. Pero ngayong may supply pa, may ilan nang nawawala ng tubig.
There are already um, reports na natatanggap namin na medyo um, yung the pressure, water pressure, hindi na masyadong the usual. Tapos yung the number of hours na may tubig sila, bumaba na rin. Example, pag twenty-four hours usually, mayroon ng hindi na twenty-four hours, twenty na lang or twenty-two na lang.
Kumuha na raw ang Metropolitan Cebu Water District ng private water supplier. Pansalo raw nila ito sakaling kapusin ang water supply. Naghahanap na rin sila ng bagong pagkukunan na tubig. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.